Ayun nga, isang mainit na tanghali sa inyo, mga idol. Biglaang paliligo sa ilog lang to, nagkayayaan. Pagkatapos magsimba ng Easter Sunday. Yan. Dito kami sa may farm. Yan. Nakikita niyo naman, mga maraming mga alagang manok doon. Dito na kami dumaan kasi para medyo malapit sa ilog. Saka malilom. Para malilom. Yan. Ayan, oh. Gaganda ng mga manok dito, mga lodi. Yan. Kita nyo naman ang daan, medyo patarik. Ngayon maayos pa, pababa kami. Mamaya pag-uwi sigurado pagod-pagod na to. Ayan. Tingnan nyo naman. Sobrang lamig. At pati si Utol na masakit ang paa, napasama. Para maibsan lang daw ang init. Yan. Sobrang init. Ayan. Guys, enjoy watching lang po. Ayan. Shout out sa mga Team Forever Young dyan. Ayan. Sa lahat ng team, ayan, shout out dyan. Siguro mga 3 hours na siguro kami rito. Para mga ano lang, mag-alis lang ng init. Enjoy watching lang po, mga idol, ha. Okay. Oh, paron. Ayun, oh. Malalim doon.
Tugs. Daan natin doon.
Malalim. Ay, hindi.
Yan.
Abot nila eh.
Ayun oh.
Pinapanood ko lang sila. Natutuwa na ako.
Wait lang tayo mga lods. Bigla meron tatalon dyan na babae. Hintayin niyo lang. Nabigla rin kami. Magandang talon niya, oh. Kaya lang sablay. Yan. Kaya magaling tumalon si ate. May future ka ate. Yan. Galing. Shabu shabu. <laughs>
Sakit sa kamay! Ay, mga Tarzan!
Malamig kasi lilom. Lilom sa mga puno. Ano? Lilom ng puno.
Baybayin niyo itong ilog.
Ha? Baybayin niyo itong ilog. O hindi?
Ha?
Saka, Brian.
Talo na na.
Ha? Saka. Talo na.
Mababaw nga.
Oo nga, ito.
Bato.
Wala yan, wala oh.
Hop! At iyan nga, hindi na nagpatalo ang aking pamangkin. Siyempre, susubukan din niya. Lumambitin. Yan. Tingnan niyo mga idol. Kung paano siya maglambitin. Yan. At medyo sablay din ang kanyang bagsak. Kaya nangyayari. Ganito tayo mga idol. Yung sablay. Yan. Na-injury kami. <laughs> Oh, balik na ulit. Balik, back to the base. Back to the base. <laughs>
Uuwi na no. Uuwi 90% injured. Isa injured din.
Injured din. Ang mga injured, nagsibalik na. Dalawa.
Nadaan sa awit, nalulungkot ang damdamin.
Ano mo? Kahoy. Kahoy. Ayaw mo na mag-swimming. Ay. Kahit na naman
Sabi ko nga, tira mo. Yung mga gabo. Ayan, ayan, ayan.
Ayan guys, uwi na. Pack up na tayo, pack up. Pack up na, pack up.
Ah, pumuwi nung gabi, no? Oh. Tara, Gabin! Iyon. Uwi na.
Step! Sige, sige. Ito mo na yan, palit tayo.
Ito.
Ito na ang
Ito siya. Yun. Whew.
Okay, karera, oh. Okay, ano, karera tayo. Okay, laban ako, laban ako. Karera, oh. Sino ang ano doon? Ano? Sino ano, oh. Oh, karera, oh.
Anong premyo, mga paunahan
Game, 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 game! Practice, ano, practice.
Hindi, wala pa. Kaya ko na, kayo na lang.
Tara, tol, karera tayo pataas. Lugi, tol, may bitbit ako bata.
Ayun. Okay, ito eh. Huh. Yun, pili na kayo ng manok. Gusto niyo ng ilog, ha? Ah, sige. <laughs> Ayun, uwi na. Uwi na kami.
Uwi na.
Ayun, may memories. Ang pagkatuwa na ulit isa. <laughs> Wala, pang ano lang eh. Pang ulam. Uwi na tayo. Sunod muna tayo sa sasakyan. Naglakad sila palabas eh. Mga farm pala to. Ano? Diyan ah. Asganix.
Ako, hindi ako nagpalit.